You guys, andito na tayo kasi may nakuha nga tayong kalamansi at saka yung kamuting gabi. Ayun o, yung mga gabi. Tsaka andito naman tayo sa kangkungan, guys.
Paano? Ayun.
Kangkong, bibo. Nakikita mo ba yung nakikita ko? Ang daming kangkong. Ayun guys, sa kangkungan po tayo. So kukuha tayo ng kangkong. Ayan. Kangkong.
Tambo kayo mga kangkong.
Kangkong is life.
Bago sa mga dito eh.
Malulusog yung kangkong, guys. Saan ka, babe? Ah.
Diri ah, dako kayo mo ba dako nang kita namo diri ah.
Ala kayawa. Para o tambok kaayo umar. Ah. Kangkong. So ilalagay natin sa loob ng sako, guys. Habang si Bibi naghanap doon, kumukuha ng gabi. Kami sa kangkungan naman kami.
Sako.
Ayan, pasok. Pasok mo naman.
Isa jud ni kasako karon. Ano nga balo? Tambok.
Lami kini siya adubuhon ba?
Tambok kayo pero kumpiyansa.
Ha?
Dako kang banakon dere. Ano banakon? Ah, ba. Oh.
Ano?
Banakon nga dako.
Ano?
Banakon. Kita na mo dire. Kuha lagi. Sa sunod nga ano ba, sunod nga mga lugar. Pero tuyo.
Babe, huwag kang pupunta dyan, babe, ha? Baka hindi yung ahas na malaki.
Kain ako muna, be.
Basta-basta kasing lugar yung hindi kasi basta-basta yung lugar na pinuntahan namin, guys, kasi itong lugar na pinuntahan ng kinuha namin ng kangkong, may malaki silang ahas na ano dito na, nakatago. Kaya magbantay-bantay. Bantay-bantay, sabay. Bantay sa lakay naman kasi yun.
Pakiingat ang inyong mga paa, baka mayroong linta.
Babe, ang linta, babe!
Ispan, ano pa na? Bakit pa lagi dati?
Yes, pan daw to dati, guys. Pero pinagtitirhan ng mga ahas. Mga followers, may ahas din ba kayo dyan?
Maraming ahas eh. Ahas na pag-usapan. May ahas din na tao.
Di ba gagalaw, bi?
Ano ba yan?
Joke. <laughs> Mapakan mo yung tangkong, sayang. <laughs> Dito na muna na ganito ba?
Ang init. Pagod pero kailang laban lang. Yung tuwalya, babe. Kinuha mo na yung tuwalya doon.
Wala. Ganun ka, kada kayo nag-ano.
Ano na? Di na, daghan na tayo.
Tama na na, oy. Ito, ginakulbaan man ko diri nga pwesto eh.
Ah, bugnaw kayong tubig dira ko.
Ito, ginakulbaan ko diri nga pwesto. Murag dili na ako matake.
Yo.
Murag na adyo'y bitin na di na ako maintindihan.
Okay.
Guys, tingnan mo naman yung nakuha namin, guys.
Dami na kami naka. Ay, tabi-tabi.
Ang dami namin nakuha, guys. Isang sako.
Sa unang tir ko.
Take note, isang sako talaga, guys.
Ang kalamansi din yun nandung ako.
Tawagi, babe.
Ang sundang asa?
Yan nga, sa kanya.
Ha?
Yan sila.
Wala.
Yan yung sunod.
Wala.
Ha?
Yan.
Wala.
Yan sila yung paso. Huwag itanggal mo. No, ano dito?
Baka nandun, di ba dinala mo yun dun?
Yan, nagipasok ko yun.
Tingnan mo. Dun ka nauna kanina ba, di ba doon, oh? Diyan? Doon, dito. Yan. Take note, guys, nakita niya yung lagari, yung sundang. Naiwanan pala niya. Akala niya pinasok na sa sako. Yung isa, oh, umakyat pa. Alam mo, mabilis lang abutin, di mo ganun, oh. Diyan ka lang Wait lang, wait lang. Wait lang, ha? Oh. Dito, dito, dito. Ayan. Nung kumukuha sila ng kalamansi, ay papahinga tayo. Ayun sila, oh. Ayan sila, kita niyo ba yan sila? Wala. Kasi mahulog, bib.
Ha?
Kami na guys. Tama na to? Ha? Ano kami na ka guys ha?
Tikman ko marami. Tikman ko marami talaga siya guys. Masarap. Hindi siya
Lagay namin. Guys, sa sako na guys. Yan, oh guys oh. Marami na kaming kalamunding. <laughs>
Ha. Yung gulay guys, lahat. Batong na lang jud ba?
Ha?
Batong na lang jud ang kulang.
Sa?
Anang ka na ikaw nakita na rin.
Ano kulang?
Yung sitaw, parang sitaw, babe.
Saan ang sitaw?
Sitaw? Bawal sa mga ko. Rao, dagko kayo.
Pahinga kami dito guys kasi ang init.
Ako dati. Yan ako nadulas guys.
Diyan siya nadulas guys, diyan kanina.
Kan mo ikaw diri kaya kalamansi. Na ano?
Ito yung ano, yung puno niya. Yung saging niya. <laughs>
Ah, puso oh.
Puso ko na ito.
May sakit.
Ha?
May sakit.
Ano sakit? Ano kasi tubig no?
Ang dami oh. Puso.
Kaya tayo sakit no.
Malinis.
May sakit daw guys yung
Ikaw may daan dito.
Da.
Yan oh. No.
Ay daan dito. No? No?
<clears throat> pinag-iisipan pa nila kung anong next na kukunin na gulay.
Ito kami guys kung ano pa yung gusto namin ano, kunin.
Nyog. Yung nyog nga.
<laughs> Ha?
Nyog.
Nyog.
Babalatan dapat yung nyog.
Lata.
Na, ito tayo. Ta. Ihaw po ko.
Bye guys.
Bye! See you on my next video.
Yan.